Dagat na swimming pool. First time lang namin makakita ng dagat na parang swimming pool ang hugis ng pampang. Kung titingnan, aakalain mo na parang sadyang itinago ng mga hills ang nakapaligid ditong karagatan. At dito sa baybayin ng dagat, kami titira ng 3 araw gamit ang aming tricycle house. Kakain ng fresh na catch na isda, lalangoy sa napakalinaw na tubig, at gagawa ng matinding sinehan setup sa tricycle na bahay. Kaso papunta pa lang naaberya na.
Wala ho tayo.
Natirikan kami ngayon, hinihila nitong kotse.
Nagkataon may importanteng shoot pa sana kami for a big TV program.
Ngayon pa naman yung interview natin sa GMA.
So here's how we survived the next 3 days in our tricycle house sa tabi ng dagat na mala swimming pool ang hugis. 2 oras ang biyahe papunta sa aming destinasyon ngayong araw. Kaya alas 10 ng umaga, sinimulan na namin ang trip para eksaktong lunchtime ay makarating na kami. 3 p.m. ang call time ng shoot day para sa Dapat Alam Mo, kaya marami kaming sobrang oras. Yun ang akala namin. Nagpagas muna kami, nagpa-refill din ng tubig on the way.
Stop over muna kami, pa-refill muna kami ng tubig.
Nakarating din kami sa location pero matindi ang pinagdaanan namin.
Ulan na naman. Struggle number 725.
I don't know. Grabe.
Grabe tong araw na to kasi nung papunta kami fam, na tiri ka na kasi nga umuulan, medyo maputik.
Pataas pa rin.
Laho tayo, so papaandarin natin, hilahin natin ito. Kasi yung pinuntahan namin, ang pangalan niya is Pulang Daga. In Bicol, ang daga is lupa, pulang lupa. So isipin mo na lang yung lupa nandun sa highway.
Pulang lupa.
Tapos patirik, tapos medyo magaan tong trike namin. Nahirapan umakyat kasi may interview kami.
Buti natawagan namin yung rice back team na may dalang panghatak.
Si Richard Gordon, si Dennis Trillo.
Tirikan kami ngayon, hinihila nitong kotse yung trike house namin. Tingnan ko kaya.
Maingat at dahan-dahan namin hinatak yung trike dahil napapatid yung lubid.
So doon pa lang kanina, medyo nag-struggle na pero nalagpasan natin.
Nairaos din ang trike at nakarating din on time.
Pagdating namin dito, may interview tayo sa isang TV network. Ngayon pa naman yung video natin sa GMA. Ay sana maayos.
Medyo maingay,
Tapos uulan. Bumuhos na naman yung ulan, nasa may tabing dagat tayo. Sana naman hindi magtuloy-tuloy.
Pero nagtuloy-tuloy ang ulan ng matagal. Laking gulat ko din nung buksan ng trike dahil parang nasalanta.
Hindi na ilak yung cabinet.
Nagbagsakan yung mga gamit.
Lumipat kami rito, walang tao. Yes, okay na. Maya-maya, umulan, pak, pumutok. So yun lang, malagpasan lang yun, makakauwi na ng maayos yung ating videographer.
Inabot na ng gabi dahil sa mga unexpected events at hindi papasa ang materials para sa TV show if madilim ang quality. So kailangan magkakurente.
What is good, fam? So one day before the interview, ayos-ayusin natin tricycle.
Pinaghandaan ko pa naman sana ang TV feature na ito at kahapon ay niretouch ko pang pintura ng motor. Pati na rin yung cockpit area pininturahan ko na. Pagkapintura, sinoli ko ng tangke at upuan. At heto, TV show worthy na sana si Magic Trike.
Candy store, sweet like sugar.
Habang nagvi-video ako ng takip silim, dumating din yung hinihintay namin.
Ayan.
Meron ng lights, ready ng camera, action na.
Hi, my name is Benjo.
Hi, Rocks!
Welcome!
Welcome!
Medyo well off naman nagagawa namin yung passion namin.
Buti nagkakuryente dahil hindi talaga kaya ng power supply namin yung ilaw for shooting.
We've had a lot of hardship nung nag-pandemic kasi.
Natapos din ang sit-down interview, sakto lang bago umulan.
Ano yun?
Nag-wrap up na at picture-picture.
Bye-bye!
Na-arouse din ang araw kahit na kanina ay parang negative na lahat. Sinimulan na ni Mrs. maghanda ng hapunan. Nilagang baka, swak sa malamig na gabi. Nagsandok na ako. At in-enjoy na namin ang hapunan. Yung respective bumabanat na rin.
Ano yan?
Dito na sila magpapalipas ng gabi sa kubo. Nilabas ko na ang projector. Nagsindi ng bonfire. At nag-set up na for movie night. Ito ang madalas namin gawin para makapag-mellow down. Especially ngayon na intense yung araw. First time din namin makatapos ng full movie. Dati putol-putol. Talagang sinulit namin mag-chill. Malalim na ang gabi kaya naghanda na kami matulog. Tirik na ang araw nang magising kami. Medyo mabigat pa ang katawan bumangon nitong isa. Ito ang paborito namin moment sa van life. Yung unang gising sa bagong lugar. Yung minsan makakalimutan namin kung saan kami natulog. At nasusurpresa na lang kami kung gaano kaganda ang lugar. Kagaya nito, parang ikinubli ng bulubundukin ang ganda ng pampang. Nagligpit na ako ng kama at nagpakulo ng tubig. Umaambon na naman kaya sinarado muna ang bintana. Nang umaraw, ibinuksan ko na ng full ang tricycle. Maganda yung sikat ng araw kaya makakapag-recharge ng hustong solar power namin. Naghanda na si Mrs. para magpalit ng damit. Meron kami shower sa trike pero hindi namin gagamitin. Mamaya papakita ko saan kami maliligo today. Bukas naman yung ligo namin sa dagat.
Naiwan namin yung kutsilyo, kaya ang gamit namin ngayon Swiss knife. Tingnan natin kung uubra dito.
Corned beef at sinangag, classic. Yan ang pinrepare ni Mrs. pang almusal today. Sibuyas din yung mas trip namin na sinangag, pang lola style. Pagka-almusal, naglakad-lakad muna kami sa may dalampasigan. There's something about morning walk sa beach na sobrang relaxing.
Hanap tayo ng tanghalian.
Di ko na tinanggal tsinelas kasi mabato.
Tingin tayo ng pananghalian natin. Dami mga isdang maliliit. Ewan ko kung makakahuli tayo. Pero merong isa doon na nagpapana. Ano tayo nakita? Alimangong putik. Alayin na natin sa Pampang. Low tide sobra. Ayun yung pinakatubig niya. Ano kaya ito? Pwedeng. Meron tayo nakita rito parang local delicacy to. Ayan, parang inuulam nila to.
Maliliit pa yung mga isda kaya kinausap ko yung namamana.
Kuya, may huli na. Si Kuya, ayan, nag-spear fishing siya. Fresh na fresh, oh.
Pinakyaw ko na lahat.
Dali na natin to sa tricycle. Meron na tayo pananghalian.
Bibiruin ko si Mrs. na ako kunwari nakahuli.
Ah!
<laughs> Oh, parang tunay na huli ko.
Pinapanood niyo na pala kami kanina pa, bistado tayo.
<laughs> Fresh na fresh. Gapaningas na ng apoy.
Nagdagdag si Rox ng sinaing dahil may mga kasalo kami mamaya sa tanghalian.
Ano yan, may huli ka? Oh. <laughs> Huli yan ng mga isda doon eh. <laughs> Hinugasan mo lang yan eh. Salang na natin itong mga fresh na huli. Lapu-lapu.
Isinalang ko na rin yung mga dambuhalang pusit. Kagandahan sa tabing dagat, marami naglalakong seafood kagaya nito.
Ayan, may nagtitinda ng alimasag tsaka hipon. Garlic rice for Miss Rosana.
At nang maghahain na kami, may mga napansin ako sa gilid ng mga mata ko.
Ano, ne? Kain ka! Halika, kain ka!
Kanina pa siya nanonood sa amin nung nag-iihaw pa lang.
Ano, ne? Luto na. Ito ang masipag na bata. Kahapon pa siya nagtitinda ng balot dito. Ano pangalan mo?
Pinauna na namin siya kumain kasabay ng rest back team. Nagtali na ng buhok si Mrs. Rock and roll na. Manamis na miss yung lapu-lapu dahil sariwang sariwa. Nahuli maluto yung pusit kaya sumecond round pa yung tropa. Habang nanananghalian, tinuloy namin makapagkwentuhan doon sa bata.
O sabi mo, ayaw mo saging. Dagdagan natin. Tapos yung benta mo, binibigay mo kay mama mo. Ayun, si madam nakarelax. Relax ka dyan ah.
Kinuha ko lang gitara at sinamahan ko na magsiesta si Madam. Hampas ng alon, tunog ng gitara, at maya-maya ay nakatulog din si Mrs. Sinilip ko yung tropa at nagulat ako sa posingan na ginagawa nila.
Ay, puta, posing. <laughs> Bye-bye, kuya. Thank you, thank you. Charge.
Sumibat na rin ang rest back team.
Pupunta kami ng toilet dito kasi dito sa pinuntahan namin, meron silang public toilet.
Titipid kami ng tubig sa try kung meron naman public toilet.
10 piso, 5 piso. Sobrang bargain lang.
Okay na.
Nung gabi, bumuhos na naman ng ulan, kaya nagsara muna kami ng bintana.
Initin na lang natin yung natirang mga isda. Ang dami pa naman tirang isda doon. Tsaka may corned beef pa.
May mga ulan na relaxing lang at meron din nakaka-stress. Tunay, tama lang yung patak niya at ang naghahalong tunog ng alon at ulan ay parang hele ang resulta. Sa gabi natutunan din namin na maggatas na lang dahil ilang beses din kami hindi dinalaw ng antok pag nagkape ng late. Sa van life di ka pwede magpuyat dahil di mo magagawa mag-extend ng tulog dahil maingay na sa umaga.
All together now.
Nagpalipas muna kami ng oras at inaliw ang sarili namin sa kanta at musika.
Right at your side.
Naglatag na din kami. Sumaglit ng trabaho si Mrs.
Ano siya, parang, kumbaga parang spot.
Ay!
Tapos.
Maaga kami makakapagpahinga, tamang-tama lang dahil bukas, we're saving the best activity for last. Lalangoy na kami sa mala swimming pool na dagat.
Yung ilaw.
Tangina.
Tayo mo ilaw.
Ay, laging ako.
Tayo mo ilaw. Mas malapit ka. Andiyan yung switch oh. 1, 1 to ilan man lang.
O, 5, sige.
Ang tagal.
Nga hamon. O, sige, 1, 1, 1, 1. Topic. Oh, topic.
Tayo mo.
Mas maaga kami nagising ngayon kaysa kahapon.
Morning, Philippines!
Wala pa masyadong init ang araw nang binalad ko yung panel.
Kahit ka na.
Oo. Ito yung may masarap na dried mango. Meron pala sila nitong jam. Oh my God, ang sarap nito!
My loves. Brewed coffee.
Lifesaver yung brewed coffee na nasa sachet. And enjoy na namin ang simpleng almusal.
Let's go!
Ngayon nga'y patapos na ang 3 araw namin sa tabing dagat, di namin maiwasan maalala yung struggles nung umpisa.
Tayo, so papaandarin natin, hilahin natin ito.
Akala ko talaga hindi na matutuloy yung pagpunta namin dito. Simula pa lang kasi para nang nabulilya sa lahat ng plano. Na-realize ko na sa kabila ng problema, we always have a choice. Pwede tayong magpadala sa tensyon ng sitwasyon
Ito yung hassle talaga pag mga umuulan eh. Mahirap umakyat.
or pwede nating piliin maging kalmado at solusyonan ang problema pa isa-isa.
Ito yung videographer.
Pasasaan ba't lilipas din ang lahat? Sa dulo yung ganitong pagkakataon ng masarap balikan.
Ay,
Yung mga problemang nalusutan
dala muna kami ng talyer dahil medyo maluwag yung tambucho.
at yung mga maliliit na sandali ng nakaraan.
Ubus na yung stock ng pagkain namin. Pang 3 days lang talaga yung pagkain.
Cheap eats lang muna tayo.
Dalawang beef pares. Pizza. Tara na. Tapos na kumain. Thank you, thank you.